The door, right? So is my my room, massage room. So my boss is nasa Amerika siya at naka-lock talaga yung buong bahay. Di ba pinakita ko sa vlog ko? So I'm learning to luggage na pinagbabawal talaga magdala ng mga gadget. So ang gadget niya nasa loob ng kwarto niya or money per bolt. Kukunin ko yun at nanakawin ko. Di ba? Di ba naman uuwi yun eh. So walang pakialam kahit dumating siya. At something, you know what happened to the present government na hindi binibigay ang pera ko, di doon siya magpaliwanag kung bakit ko ginawa ito. Let me explain, right? So, babawiin ko at because she's engineer at lahat ng mga engineer na ganun ang dahil sila ay magnanakaw sa flood control, babawiin natin. So, naka-lock kasi ito yung bahay. Yan. Yun ang door. So, madali lang naman sirain yan eh. Tadyakan mo lang yan eh. Bukas na yan. So, wala naman C C T V dito sa house kasi nga nakapatay. Sira kasi yung router sa loob. So, pina-take off ko sa circles. Pinaputol ko kasi nga ang mahal, two hundred ta, uh, two thousand binabayaran ko a month. May tatlong C C T V hindi naman gumagana. So, yun ang gagawin ko. Gagawin ko siya mga twelve uh, madaling araw or twelve ng umaga kasi yung mga tao tulog, you know. So, yun. At kung anong pirang mayroon doon, kunin ko at mangungupa na lang ako ng apartment. So, wala akong pakialam kung mag-report siya sa police. Kasi, choice ko naman, di ba, na nakawan siya or what happened dahil mali ang pasweldo niya sa akin. At una sa lahat, dapat hindi ganun ang trato sa akin ng Philippines people. Lalo na tutropa ako sa World War Three to our nation politics. Pero believe talaga sila kaya turuan sila ng leksyon ng magising at mamatay sa heart attack. So, five years na ako kaya tiwala siya. Hindi niya man tinataas ang aking sweldo eh. So, para saan pa tayo mga maid makipagbaitan sa ating amo ng, ng ano, ng habang buhay ng sunod-sunuran. Hello, World War Three end times, disaster of earthquakes. Wala na lahat yan. Lahat yan magiging abo na. Kahit choice na natin para kunin. Masama nga magnakaw, pero ang ginagawa natin, hindi ito masama. Ito ay penalty. Sinisingil lang natin sila sa mga kasalanan nila.